Kanila.
Ini.
Hindi yan. Yung gamot mo.
Gamot.
Mm-mm.
Ako yun. Ako,
Yun nga, ipainom mo sa kanila.
hindi ako doktor, ako police.
Ah, pulis ka na naman?
Papa to, si Jumbo doktor, si ano, si,
Sabi mo, doktor ka.
hindi,
Ano ka?
Police.
Ha?
Um, ang ako, si, um, huli ako, sinakaw.
Ay, hulihin mo yung nagnakaw?
Um, opo.
Nay, nay, very good man yan. Kaso hindi pwede sa'yo, hindi bagay sa'yo maging pulis.
Kasi man din sinakaw.
Ay, may nagnakaw dito?
Opo.
Hala. Ano yun?
Um,
Bad yun o good nag magnakaw?
bad.
Ano, bad yun, oh.
Bad yun.
Mm-mm. Sino magagalit?
Si police.
Tsaka,
Barastina Patuchina ang galit pulis siya.
ala. Mm-mm. Tsaka sino pa magalit?
Si uh, si Baratina Patuchina mimi mimi ano ang galit.
Yan na papa.
Ano pulis siya?
Ay.
Pulis.
Ay, hamon.
Ang jagan tao pu tung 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 sahur ba, bad umano siya uwa siya ang daga ang ubo si Bumbum Tapamin ano patay siya.
Kakanood mo yan ng tongtong sahur. Mm-mm. Oo, tara, matulog na tayo, Jassy. Maingay ka na.
Hmm?
Hmm? Uy, huwag mong galawin.